Dahil na rin ako.
Susubukan mo doon, doon kayo higa.
Hello guys, welcome to my vlog.
Bati-bati kayo, away-away lang din ano. Ang dalawang to pag lumaki-laki na si Clyde, susuntukan na sila. Boo! Doon sa kabila. Sila.
Papa!
Sabi mo mutag, hindi ka ba nag-ano?
Ay, parang ako pwede magsabi.
Nasa mo muna yung sain mo din at hugasan.
Ay. Kukunin ni Daddy yung kutsyon. Kukunin. Hindi, aakyat na si Tata. Punta ka.
Ano ba yan guys? Merong nakarang oh. Ayan nga yung best friend ko. At ito. At itong makulit. At iyan na!
Nakapatulog sa amin.
Ala! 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 Ala!
Kaya.
Laki! Laki! Ano yan?
Hindi na kami
Ano
Excuse me.
Ah! Ang sakit sa kamay yun ah. Ito.
Wala, makita. Mukha mo, ma!
Bilis agagan eh.
Hindi kasi yung ano dito.
Nagtanong ka lang eh, no?
Yan, okay na yan.
Dami ko nang kuha kay Gaga.
Oh my God, yung dilis.
Lalay?
Kakain ka kanin? Dami ko nang kuha kay Gaga.
Apa.
Ano ka binili niya kanin?
May kanin pa doon.
Ayan nga yung best friend ko.
Meron pa.
Tapos na pala siya kumain.
Eh, Max, ito, ganito.
Ha?
Nag-uunahan kami ni Joe eh.
Nagbablog ako, ma.
Si Joe, ilan ang kwarto sa taas ngayon? Kaya sa mga anak niya.
Yun.
Lahat yun, ino-orderan niya ng wall fan.
Hindi ako walang nakapatong, ha. Baka sabihin nyo.
Meron na si Ming.
Lagay mo muna doon.
Meron na si yung kay
Ayan nga, tito ko.
Pogi.
Carlo na yan.
Ay, pogi. Parang ayaw mo sabihin pogi. Ay ko, tito ko. Ay ko, pogi, pogi. Nakatingin na sa akin.
Dito yan.
Nagba-vlog siya. Ay mo, welcome to my vlog.
Hello guys, welcome to my vlog.
Dali na.
Blaag.
Oo.
Ba't blaag?
Ganun talaga ako mag-relate. Relate tuloy. Ang tagal lang.
Kain ka ba ng kanin?
Oh.
Ang tagal nga ng pagkain ko.
Ano ba?
Kaya ako chat.
Sa, ano? Pagkatapos mo dyan, be, samahan mo ako sa
Ano dyan?
Ito.
taas, ha?
And, ang
Ha?
Ano gagawin mo?
di,
Maglalaba. Samahan mo ako.
Tulungan mo si mama mo.
Ha?
Sabaw pa ng ano, ng...
Ay, sorry, sorry.
Ay, pakikulit mo.
May darating na bisita.
May darating na bisita.
Ano sabi mo?
Ayun no. Ay.
Ano sabi mo?
ang laki ng ham na to.
Gusto ko maglaro dito ng kulit dyan.
Itong natulo. Ay, mantika pala yun.
Ay! Mamaya na.
Sama mo lang
Magsiselfone lang kayo.
Ano ang bisita? Lalaki, babae?
Hindi, dalhin mo dun sa taas.
Vlog mo kami.
Ha?
Babae kasi kutsara, di ba?
Kami.
Samahan mo ako dun.
Isama mo siya doon. Dahil mo tsinelas mo.
Ano pa yung isang kutsara?
Walang tabi kami tabaw.
Isa pang kutsara.
Ham lang. Pero amazing na to sa akin.
Oo.
Ang bilis mo uminom. Yan ang all.
Nasa kami ka na? Hindi ako kumakain.
Kwento mo kay mama kung anong ginawa natin sa taas.
Nagtanim kami, ma.
Oh, wow. Very good naman.
<laughs> Nagdilig lang.
Ay, masarap yun.
Nagtanim ng tubig.
Dilisyo.
Aba, tingnan niyo si Clyde ang ginagawa.
Clyde! Clyde!
Pag matulog ka naman sa gabi, pagpagan mo naman yung hihigaan mo. Ha? Linisan mo muna bago humiga. Anuhin mo muna yung mata mo. Yung buta-buta. Basahin mo dun.
Uwi ko yung ano, mga labahan sa isa.
Ha?
Labahan.
Aiway mo. May papauwi ako.
Tapos na pala best friend ko.
Yung basahan tsaka ano.
Papunta niyo sa ano.
Meron pa ako papatalim ko na hindi pa ano, pabawas.
Tapos na siya.
Pagwalis ka doon sa bahay.
Ay puta na, pinunit na. Gago talaga, oh. Sarap suntukin talaga ng bata ko.
Hindi best friend ko yun.
Papatingin, be!
Lolo ko yun.
Pinunit na.
Aakyat daw siya dyan.
Pag ikaw nagkamali at pumalo ka dyan sa upuan, awa ko lang sa'yo.
Ay, lakas ng kuko guys ng pinsan ko.
May lalaglag ka.
Yan, laglag mo lang yan.
Ayan, kagabi nag-vlog din kami yan.
Bigla, para ilabas ko na yan.
Gamit cellphone yan.
Ay, tsinelas, oh!
Nana, mamaya akyat tayo.
Ano, tagal. Masarap to.
Meron tayo connected sa amin.
Akyat kami mamaya sa taas.
Alisin mo yan, alisin mo yan, alisin mo.
Hanggang fourth floor. Or kaya yung tawag nyo doon, tuk-tuk.
Pinunit na, oh.
Nana, ano to?
Alam niyo yan guys. Nagulat ako sa kanina sa'yo pagbangon.
Gagamitin ba to? Kanino?
Kay Tito Aaron.
Bakit?
Nagulat ako pagbangon eh.
Bakit?
Ay, kape ito, oh.
Nagulat ako.
Ha?
Hindi naman labahan yun.
Hindi, mga sobrang gamit ko dito.
Ah.
Na hindi naman gagamitin.
Eh ano to?
Welcome to my vlog. Pakita mo yung lechon.
Ha?
Ulam mo lechon. Pakita mo.
Tinan mo guys! Ito yung picture habang tulog siya.
May Tupperware ba tayo dyan? Yung malaki lang yung May Tupperware ba tayo dyan?
10, 10, 10, 10, 10.
Yung malaki Tupperware.
Mukha akong si Ariel.
Telelen.
Hindi ba atin yan?
Nahapit pa kayo.
Kasi gumaganon si Ariel
Hindi atin yan.
Hapit pa kayo yung
Masyadong malaki.
paminsan-minsan.
ano, yung sa kanila.
Uy!
Nahapit.
Tingin niyo ba guys?
Tignan mo nga muna.
Si Ariel ako?
Akin nga to. Patingin nga muna para malagay ko dito.
Oh no.
Atin ba yan? Hindi ah. Malaki yan.
Delete mo na yung picture.
Okay.
Kaya na natin.
Oh, dinilit ko na guys.
Diyan sa taas wala.
Hindi ako si Ariel.
O, dinilit ko na, uy.
Hindi ako si Ariel, ako si Belle.
Ito ha, saka yung labahan ha.
Ah.
Hindi ako si Ariel, ako si Belle. Ano ka ba?
Sino nag-ulam nito?
Bele.
Hmm?
Ikaw lang. Kagabi pa yun nandun.
Sarap.
Ano ba yan?
Init, parang papel.
Mackerel.
Hmm?
Mackerel.
Ayan na, dinilit ko na ha.
Ano yung 5-5?
Uy.
Sana wala nang natira. Oh.
Nakikita ka sa likod. Ang siksik mo pa.
Siksik ko pa.
Yan kasi dito ka sa kabila. Ayun yung cellphone niya. Ayan yung ginamit namin pag-vlog kagabi. Nandun kami.
Sobrang mura lang nito, guys. 8,000 lang.
Masela yung pera ko dyan. 2,000 lang.
8,000 pesos lang to, guys. Ang brand nito, Samsung. Tingnan yung naman sa likod, oh. Samsung. Uy, teka lang. Nakikita cellphone mo, oh. Ito.
Hmm?
<laughs> Nakikita cellphone mo dito.
Magdala ka ng laruan doon, Be. Halika, dali. Magkuha ka ng tsinelas.
Akit na daw tayo. Yeah.
Kakain mo na siya. Susunod na lang siya.
Tagoy mo muna yung cellphone. Bakit ka naiwan?
Susunod na lang kami. Iwan ako. Pero susunod kami. Nagulat ako sa pagbangon mo. Nagulat ako sa'yo. Tito Aaron, nagulat ako sa'yo pagbangon.
Bakit?
Ano kayo?
Bakit?
Nagulat ako sa kanya kasi.
Ay, 100% na pala yan.
Oh my God. Ma.
You know?
Marami kami dito. Kaya ang sit-sit.
Yan na, oh, akit na tayo dun sa taas.
Susunod na lang kami.
Ayoko!
Hintay mo ako?
Ako lang. Hintay naman din kita. Uy, limang piso.
Si Jen, tulog na?
Hmm?
Si Jen.
Ano? Ano?
Lakit.
Hintay mo na kita.
2 days daw dadating yung order ko o kaya 3 days.
Anong order mo?
Yung pina-order ko kay Ninang Jen, yung Kuromi.
May pambayad ka doon? May pambayad ka doon?
Wala niyo. Ano to? Ngipin o hindi?
Sino magbabayad nun?
Malamang ham.
Sino magbabayad nun?
Ni Ninang Jen kasi pinakita niya sa akin eh.
Narinig niyo yung sinalita ng pinsan ko, si Jacob.
Ganyan ka lang. Ting, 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 ting.
Sabi niya, ano,
Ikaw, ayaw mo dito eh. Laro ka ng laro eh.
baka magalit ka rin. Pwede pa naman yung magalit.
Kukuhain ko mukha mo, ha ha?
Meron.
Eh, mama.
Kunin mo na yung tsinelas mo,
Saan
Ah.
be.
champurado?
Ito na, oh.
Ay, sinabi.
Ano ba na? Connected sa...
Sampay ko ito sa taas, ha.
Papa.
Hawakan mo muna, be, oh.
Ato, kanino cellphone yan? Sa'yo yan? Anong, ano yung bago?
Tekno.
Ha? Ah, Tecno.
Tekno.
Ah, saan yung isa mo?
Paella.
Ba't masama tingin mo?
Ah.
Ha? Ha?
Ay, katulad niya kay nanay.
Ito, kumain ka na para hindi ka galit.
Magkano yan?
Ano, 4,000 bili ko dyan.
Okay, kahit kinagatan mo to, kapag kinagatan mo dito, kakagatin ko din dito kasi pagkadugo tayo, pinsan naman tayo eh.
Pinsan? Ayaw nga pala, no?
Ay, tulog pa pala si Tutol.
Pinsan nga pala tayo, no?
Matutulog.
Hmm?
Tutol. Kaya kumain yan.
Pati tita ko yung mama mo, no?
Gusto na ba?
Tita ko din yung mama mo eh.
Tulog na tulog pa nga eh.
Tita, ang tawag ko din Tita Mayit.
Tita Mayit. Mayit. Mayit.
Tama na yan sa kanya.
Ha?
Hindi Mayit.
Tama na yan sa kanya.
Tita Mayit. Magkapinsan din yung mama natin.
Magluluto ka ulit?
Ha?
Magluluto ka pa?
Hindi ah. Niluto na ko lahat eh.
Kung tumingin ka sa akin, lalaki ang mata ko.
Ito violet, ha.
Sa kanya na yan.
Kapag hindi ka tumingin, liliit mata ko. Katulad nito.
Pag tumingin ka sa akin, lilit mata ko. Kapag hindi ka tumingin, lalaki mata ko.
Dali na, dali na. Ilan na?
Bye-bye.
Ay, may 5 pesos, oh. Pulutin mo, be, oh. Lagay mo sa
Ma!
Kay Jen yan.
lamesa.
Ma!
Be, oh. Uy.
Kabaunin niya nga.
Lagay mo sa lamesa.
Kami din to eh.
Queer, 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 queer.
Kay Jen.
Bye-bye.
Mga local din mamaya kanila.
Niluto niya rin yan?
Hindi, dito. Sino ba yan dito? Niluto ni nanay lahat yan. Si nanay nag-ano yan.
Papunta na ako sa taas.
Hmm.